Magandang araw kaibigan! Welcome sa ating channel kung saan pag-uusapan natin ang mga natural na halaman na makakatulong sa ating kalusugan. Sa video na ito, tutuklasin natin ang pansit-pansitan, isang simpleng halaman na may maraming benepisyo. Alamin din natin kung paano ito i-harvest ng tama, kaya simulan na natin. Ano nga ba ang pansit-pansitan? Ang pansit-pansitan o tinatawag din bilang Peperomia pellucida ay isang maliit na halaman na may makintab na dahon at madalas na tumutubo sa mga gilid ng bahay, bakuran at kahit sa mga basang lugar. Mabilis itong tumubo at matatagpuan ito sa maraming parte ng Pilipinas. Sa kabila ng pagiging simple ng halaman na ito, marami itong taglay na benepisyo sa kalusugan. Alam niyo bang ginagamit ito bilang halamang gamot laban sa iba't ibang sakit? Narito ang ilan sa mga benepisyo ng pansit-pansitan sa ating kalusugan. Number one, anti-inflammatory. Nakakatulong ito sa pagpababa ng pamamaga, lalo na sa may mga arthritis. Number two, pambababa ng uric acid. Mabisa ito laban sa gout dahil sa kakayahan nitong bawasan ang uric acid level sa katawan. Number three, pampababa ng blood pressure. Ayon sa ilang pag-aaral, may natural na sangkap ang pansit-pansitan na nakapagpapababa ng presyon ng dugo. Number four, antioxidant. Naglalaman ito ng mga antioxidant na tumutulong sa paglaban sa free radicals na nagdudulot ng iba't ibang sakit. Number five, may mga compound ang pansit-pansitan na mabisang lumalaban sa isang uri ng bakterya o fungi. Yan. Kaya naman kung ikaw ay mayroong mga kondisyon tulad ng mga nabanggit, bakit hindi mo subukang idagdag sa ang pansit-pansitan sa iyong pang-araw-araw na pagkain o gawing herbal tea? Ngayon na nalaman nyo na ang mga benepisyo ng pansit-pansitan, dumako naman tayo kung paano ito i-harvest. So number one, hanapin lang ang tamang halaman. Pumili ng malusog na halaman na may makintab at berde na dahon. Gupitin ang mga dahon gamit ang gunting o kamay o putulin ang mga dahon at tangkay nito. Siguraduhin hindi mo hihigitan ang ugat para patuloy pa rin itong tumubo. Hugasan ng mabuti ang mga nakuhang dahon at tangkay sa ilalim ng malamig na tubig para matanggal ang dumi at iba pang impurities ng dahon. At number four, ihanda ang mga gagamitin. Maaari mo itong gamitin bilang salad, tea, or idagdag sa mga ulam. Napakadali lang, di ba? Tandaan, ang tamang pag-harvest ay nakakatulong sa patuloy na pagtubo ng halaman at para ma-enjoy natin ang mga benepisyo nito sa mahabang panahon.
Alam nyo rin ba na ang pansit-pansitan ay ginagamit sa salad ingredient? Maaaring gamitin ang pansit-pansitan bilang sangkap sa sariwang salad. Magdagdag lamang ng kamatis, pipino, sibuyas at lagyan ng kaunting olive oil at asin. Simpleng recipe na masarap at masustansya pa. Sa herbal tea naman, kung gusto nyo itong gawin, pwede rin itong gawing tsa. Magpakulo lamang kayo ng tubig, ilagay lang ang dahon ng pansit-pansitan at hayaang kumulo sa loob ng lima hanggang sampung minuto. Mainam itong inumin tuwing umaga o bago matulog para sa magandang kalusugan. Sa may mga sakit naman sa balat, pwede mo rin itong durugin at idirektang ipahid sa balat para sa maliliit na sugat o kagat ng insekto. May natural itong healing properties na mabising pampahilom. Kita nyo, maraming paraan para masulit ang halaman na ito. Gamitin lang ito sa tamang paraan at siguradong makikinabang ang ating kalusugan. Para naman sa mga tips sa pag-aalaga ng pansit-pansitan, para makasigurado na tayo na patuloy kayong magkaroon ng supply ng pansit-pansitan, narito ang ilang simpleng tips para sa pag-aalaga ng halaman. Piliin lamang ang tamang lugar. Ang pansit-pansitan ay mahilig sa medyo malamig na lugar na may sapat na araw at basa na lupa. Iwasan ang direct sunlight para hindi masunog ang dahon na ito. Siguraduhin din na laging basa ang lupa, pero hindi dapat nakababat sa tubig. Ang sobrang tubig ay pwedeng magdulot ng pagbulok sa ugat. Maglagay ng organikong pataba tulad ng compost upang manatiling masigla ang halaman at magkaroon ng masaganang dahon. Ugaliin rin na putulin ang mga sobrang dahon at tangkay upang maengganyo ang halaman na tumubo pa ng mas marami. Mahalaga ang tamang pag-aalaga ng halaman para ma-maximize natin ang mga benepisyo nito at masigurong lagi tayong may pansit-pansitan sa ating bakuran. At dito na po nagtatapos ang aking video. Maraming salamat sa panonood. Kung gusto nyo pang malaman ang iba't ibang benepisyo ng mga halamang gamot na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos. Hanggang sa muli mga kaibigan, at lagi nating tatandaan, maging mas malapit sa kalikasan para sa mas malusog na buhay. Hanggang sa susunod nating video mga kaibigan, salamat sa panonood!